Isang araw nang nakalipas nang maganap ang Miss Universe opening ceremony. Pero mga be, kumapit muna kayo. May dalawang pasabog tayo. Una, ang ating Miss Grand International Emma Mary Tiglao, nagningning sa ganda at puso. Pero ang sariling Miss Universe Victoria? Ano kayang nangyari? Alamin natin. Habang ang reyna natin na si Miss Grand International 2025, Emma Mary Tiglao, na unang beses na tumuntong sa minsan niyang pinangarap na entablado, sumisikat lalo sa Thailand. Samantalang si Miss Universe Victoria, nagkulong daw sa hotel room. Bakit kaya? Hindi lang ganda ang dala ni Emma, kundi puso rin. Nakipag-selfie, nakipagkwentuhan, at ipinakita ang tunay na Filipino hospitality sa mga sponsors at buong Thailand. Pero teka, sabi ng mga sources, si Miss Universe Victoria ay nagkulong daw sa kanyang hotel room at hindi raw nagpakuha ng litrato kasama ang mga Thai sponsors at hotel partners na nag-invest ng milyon-milyon sa 74th Miss Universe. Totoo kaya ito? Oo, totoo nga ang balita. Kinumpirma mismo ni Madam Teresa Chai Visut ang mga balitang ito. Dahil pa rin ba ito sa tensyon sa pagitan ni Nawat at Miss Universe Mexico? Ano sa tingin ninyo? Please comment your thoughts below. Tama ba ang ginawa ni Miss Universe Victoria o may mas magandang paraan pa na dapat niyang ginawa? Tara, pag-usapan natin. But thank you guys so much for watching this video. Please follow me for more. Bye!